Good morning mga idol. Bike tayo. Na-late na tayo ng bike kasi maulan kanina. Bali magbabike ako ngayon papunta ang Cloud9 Kala Raymond sa Antipolo. Papawis lang kasi umulan kanina. Buti na lang nakapag-bike. Mamaya na lang mga idol. Tingnan natin kung sino ang tambay ngayon doon sa Cloud9. Sabi niya Artus pupunta siya eh. Let's go! Mamaya na lang. Dito na ako sa Marikina. Ano, tuyong-tuyo na yung kalsada. Let's go! Tuyo naman dito ah. Tuyo dito sa Marikina. Kanina umulan kasi ng umaga eh. Kaya nag-alangan lahat ng mga siklista siguro magbike. Malamang sa C9 na tuyo na rin doon. Kita kits mga lods!
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Kain, kain!
Sakto na. Baka mapait.
Kay Boss Raymond. Okay lang pre. Diba? Goods. Import ko na naman. Kain tayo guys. Video natin yan.
Live pala.
Ito kami sa C9.
<laughs> Dumayo.
Tapos,
Dumayo na.
nagtatambayan kami dito kay ano, Raymond. Ito si Banchong. Oh. Pagka may papagawa kayong mga bike dito sa Cloud9 sa Antipolo.
Cloud9.
Tapat lang siya ng Cloud9. Ito yung Cloud9 eh. Yan, puntahan niyo yan.
The best mechanic.
All around.
The best mechanic, kahit motor masira, punta lang kayo kahit motor.
All around. All around.
All around, motor, sasakyan.
Yan. Ito si Raymond. Puntahan niyo lang. May mga pyesa rin siya dyan. Tsaka mga jersey. Yan.
Galing magkalikot yan.
Dito. Pagtuktok lang na Antipolo yan. Pagka dating ng Paddy's Point, mga ilang meters ba sa Paddy's Point?
Ay! Ay!
500? Mga ganun. 400, 300, ganun. 500. Ito siya. Ayan, hanapin nyo si Raymond. Kahit anong pagawa nyo, kayang-kaya yan.
Kaya-kaya kalikutin yan.
Eh, kung may naghanap ko yung pyesa. Yan, yan, yan. Dito lang yan sa Cloud9. Kain muna, kain. Boy, kalakal! Pre, si Raymond, walang dala, pre. Walang dala si Raymond. Ayun o. Dito na kami sa pababa ng Antipolo. Mukhang uulan na naman, oh. Dumidilim. Let's go! Pauwi na. Pauwi na. Malapit na sa Trinoma. Mukhang uulan na naman. Sana hindi tayo abutan, mga kapadyak natin. Ayan, oh. Mauulan na naman, oh. Mainit naman siya pero maulap. Galing lang tayong Cloud9. Andun lang si Artus, si Jerwin, tsaka si Raymond. SM North. Dito na umpisa traffic, SM North. Kasi yung crossing dyan, nagkakasalubong eh. Yan. Ito araw-araw kong dinadaan na pag pauwi. Kasi hindi ako nadadaan doon sa Mindanao eh. Parang hindi ko trip dumaan doon. Dito lang, EDSA. Para at least tuloy-tuloy. Ayan oh. Kaya, yan, traffic. Pero pagdating naman ng Muñoz is mawawala na yung traffic. Tuloy-tuloy na ulit. At pagka sinwerte-swerte, walang traffic sa Balintawak. Yan oh, traffic. Nakita nyo naman, traffic.
What's up mga kapadyak? Pauwi na tayo ngayon. At galing tayo ng Cloud9 sa Antipolo. Umulan kanina kaya tanghali na rin nakaalis. Kaya yun ulit. At like, share and subscribe mga kapadyak. At yung mga siklista natin na nag-uumpisa pa lang, ingat kayo palagi at gawin nyo lagi ang alam nyong makakabuti sa inyo. At lagyan nyo lang ng disiplina. Makukuha nyo rin yung mga gusto nyo, mga kapadyak. Kaya yun lang at kita-kits tayo sa kalsada. At galingan nyo palagi sa pagbabike. At hanggang dito na lang yung video natin at kita-kits sa susunod na video mga kapadyak. Ingat at God bless sa inyo. Bye-bye!